Kumano na oh, umapaw na, dito na yung ano na naman oh. Ay grabe na naman oh. Oh. Sus guys, ayan. Grabe ang ulan, isang oras pa, wala pa isang oras, andyan na oh. Umakyat na rito yung tubig. No? Dapat sa ano, baka mamaya yung sa Saint Chris dyan, sa, sa Pidia. Kasi mabilis umano yung tubig oh. Oh. Grabe. Oh. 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 Ayan na oh. Oh. Ayan na oh. Oh. Grabe, ang bilis. Ang bilis oh. Andito na naman oh. Oh, andito na naman tayo.
Diba?
Oh, inaanod na oh. Andito na naman.
Nanod na.
Oh, inaanod na oh. Oh.
Yung mga basura natin.
Oh. Oh. Ay nako. Andito na naman. Dito na naman tayo. Ayan oh. Oh. Pumasok na naman yung tubig oh. Oh. Ayan. Dito na naman oh. Ay, grabe na naman to. Oh, handa na muna tayo. Sing! O ano? O, ay, dito na naman oh. Pumasok na naman yung tubig oh. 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 Ay, grabe. Wala pang ano. Wala pang wala pang isang oras. Oh. Wala pa isang oras. Ang lakas. Grabe. Dito. Ay, andito na naman. Ha? Oo, andyan na naman tubig, oh. Oh. Pero doon sa may ano, mababaw na. Ayan, oh. Oh, magsihanda na ang lahat. Andito na yung tubig, oh. Oh. Yan. Doon sa may court. Ayan, malalim na yung court. Grabe. Ay, yung ano, oh, oh lalim na, oh. Yung ano nga, oh. Oh. Guys, baka dyan sa Sintri, sarado. Ayan na naman, oh. Oh. Ang lakas, oh. Oh. Ay, grabe, oh. Dito na naman, oh. Ngayon lang yan. So, guys, thank you. Ayan. Silikas na yung iba dyan. Oh, hanggang tuhod na, oh, dito sa court sa baba. Bilis, oh. O, yung aso, sige. I-ano nyo na yung aso. Pakyat. Ayan, guys, uh, thank you. Maraming maraming salamat sa mga nanonood na ito. Ayan, oh, dito na sa, oh. O, babalik tayo. Magre-ready tayo. Kasi dito na yung tubig. Ayan, oh. So guys, thank you. Maraming maraming salamat. At least, alam na. Oh, likas na kayo.